Sukan na lang daan dito ngayon. Hmm.
Bukas, sigigisa kayang spray.
Sukal na yun. Sige.
Magbalot muna ng sugat bago lumuto.
Kami po yung mga ingilaw.
Yo!
Totoy.
Magandang gabi.
Kuya Miko. Si Pisan.
Magandang gabi po, Kainsan.
Uh, Elmer. <laughs> Si Kambal.
Hello po, hello po.
<laughs> Si Kambal uli.
Hello po.
Oh, ti ganda yan. Nag-arnula ito yan ah. Ganda naman yan.
Battery.
Nabili mo ito sa online. Yan, si Eli Boy po.
Nakakulot na pangalan ito.
Si Bukuman. Toy.
Malaki.
Bunso. Toy.
Magandang gabi po, mangingilaw po tayo ngayon sa dagat.
Pampaksiw ba yan, ate?
Oh, nahuli mo ba yan?
Nahuli.
Ay, hindi. Ah, walang tao.
Wala pa kung marami na ito.
Ang dami na pala. Ang dami pala, no.
ninety kayo?
Kahapon ito, maraming huli kahapon ito eh.
Ayos din po nga.
Si Richard ah, oh, ha?
Mahipon. Pagkahipon.
Eh. Aray ko. Maraming huli kahapon ito eh.
Nang gabi kayo san. Marami, baka may isang kilong hipon.
Bah, ang dami pala, no.
Awan ngayon kung gagabayan ulit tayo.
Natabi po yung mga natabi. At labo naman, natabi pa lang ganun.
Ah.
Iwanan mo bag mo na eh.
Ayoko naman eh kahit kaunti lang ang mahuli, basta ako'y masaya.
<laughs> Yeah.
Yeah.
Yan, kapag upo.
O yan. Ah, doon.
Wala shoutout kuya, mga taga Batangas kuya.
Oh, ay. Doon sa Batangas ngayon, kita naman nyo ako nangingilaw. Dati nagtutubigan, ngayon na may mangingilaw ng mga kalantigas. Mahirap na ngayon kami dito at medyo mura ang palay eh.
O, otso yan kuya. Sa sampu ba?
Ocho sampu lang ang labanan.
Kaya po kami nasa sideline po ng pang-ulam.
Yan, dito ngayon. Dito, pang ulamin naman.
Oo. Tako pagod, dito tayo. Kaya yun, tama nga ang sabi nila mga kaisan. Tol, ano, ah, uh, sobrang baba nga ng mga palay po. Ay, pag po maganda ang dagat, dagat po, nalipat. Tapos yung iba po ay sa construction na nagtatrabaho. Binitawan na po yung mga palaya nila. Hmm. May laman po ang loob. Masarap din po ito ah. Dadalhin ko na po. Hindi po makadali ng hipon ay. Ari po. Oh. <laughs> Marami po pala din na rin. Hmm. Hmm. Yun. Ay, may laman nga po. Nakakabili po ako na rin sa dalahikan ay. Meron pala din na rin. Patatlo na.
Hmm. May laman po. Hipon mga kainsan. Nakabaon sa buhangin. Hmm. Yan. Yan o, kalantigas. Ay ko, ay, nalaglag pa. Hipon. Nakabaon po sa buhangin.
Pantal panglahok po sa talbos ng kamuti. Nakabaon laang ho eh.
Yun na.
Yan, si Kuya Bombay po.
Ah, hello po.
Ano ito, marami ng huli.
Ang talam ng ano.
Si Bunso.
Ay, si Umboy. Ang talam, ang parang ano, yan ang hangin.
Hangin niya eh. Dito sa malalim mo ito eh. Dapat ay sa malalim ang hipon. Wala di yan. Di niyo ito. Sa malalim tayo. Nakakarami-rami na rin mga kainsan. Pa isa-isa po ay.
Ganito na, may huli ka na.
Meron na dun, iniwanan ko. Hindi ko nga mabuhat.
Aba.
<laughs> Oh.
Dapat nga daw huli mo.
Are, ay, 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 kalang, kalang, tigas, kalang, kalang. May kalang tigas, kalang, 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 kalang. Yan kalang ili. Yun. Kita mo.
Eh,
Kalang tigas ah. Yan, malaki na. Yan mo na. Lagi.
wala na akong ilaw ikaw ba?
Ah. Nay. Ikaw nanghuhuli, sigurado ka ha. Yun. Ano yan, kalantigas. Ay, lagi. Kasya pa sa bili mo.
Hmm.
Lagi, lagi. Isa ka, sikip. Ayun.
Masakit, isipit ako.
Nasira itong ilaw.
Bakit?
Sira na to.
Hindi ba?
Eh, inat na ano eh. Mga kaisan. Oh. Nalublob po ni Utoy. Mm. Kapa Utoy.
Huli mo. Yun. Gi. Mm. Oh, di. Di siya yun ah. Ay, di, di, hipon. Masarap din itong hipong ito. Mm, ay, si ano, wala. Kala ko'y luno eh, parang luno.
Ano?
Ay, ay, yun, ito, yun, oh. Ito, yun. Nari. Huli. Ito eh. Ano mo na sa hipon? May laman ba?
Pina!
Utol, bunso, kumusta ang panguhuli?
Oy. Ano to?
Ah, madami din ah.
Sarap man lang.
Panlahok lang sa talbos ng kamote, meron na rin kami ni Eli.
Nasaan? Marami ka nahuli.
Meron din ah, kasarapan.
Mundo kay Ali.
Ito, tol, tol. Ano kaya huli, tol? Tol.
Paborito ko ay crabs. Ayun na. Ito pa kuya.
Parang barko si Kuya Bombay ay, ang dami ano.
Kompleto. Ay, idol. Aba, masarap.
Ayan.
Ay, di lang suso. Nakakain daw yun ah.
Oo, dinala ko suso.
Ang dami ko nakita doon.
Si suso at saka hipon.
Ano ko isang libong piraso na sa kanina.
Ayan.
Tinaklaban ko na at baka makawala ko.
Ano kaya, madali ito eh. Ay, umangat.
Mm. Wala na. Ah.
Nasa ilalim.
Wala na.
Umangat ba?
Mm.
Eh, sayang, ang laki pa man din. Dapat rin ang sinaklob na, ano. Ito eh. Di sa palipaligid. Tas. Ito. Sarap itong ilaga. Pwede na yun. Kakain natin ang sardinas ay. Basta lumasa lang. Il. Ay, yan eh. Pinahuli ko nung minsan yan. Ang tinik. Pakaulam na siguro ito eh. Dadalhin. Pakahuli na ito eh. Liit. Yan. Ano yun? Ah. Nasuksok siya pa ilalim. Naman ito eh. Hinawala. Hindi mo kukuha na yan. Ay, yung puwit niya ang pang ano ano. Yung buntot. Tinutusok sa putik.
Napatibay ng buntot.
Oo nga. Marami din na pisan. Panlahok sa labong ano.
Libre pa pang ulam.
Siya nga, marami din. Kalantigas po at saka mga hipon.
Walang ipon, liit eh.
Mm. Ah, mga kaisan, yan naman po ang huli ni na Utol.
Gamay mo, yan.
Maraming hipon pala, no?
Marami din. Talagang ari na.
Ang galing ng mga bata yan. Mga sanay na kuya.
Mm.
Sana yun.
Samahin ni akin Utol din. Pauwi na kami mga kainsan. Ano, nakahuli pa kayo, Utoy?
Damo ko, dalawa.
Siya nakakuha si ano? Nadali, tol. Babat sila tayo.
Oo. Pauwi na po tayo.
Toy. Yan.
Go, bounce, bounce.
Gabi na.
Sampulutong po, Toy. Yan si Pinsan.
Sa pulutong utol, baka sumapit na rin
Tayo, Elmer. Tara.
Ay, uwi na po. At
Oo.
mga pangurinti.
talagang ayos din.
Ayos din ah.
Ang pagod.
Panlahok ka ano, Toy?
Yeah. Hindi na.
Bukas ay talbos ng kamote at saka baling, ah,
Hindi na bibilin. Labong.
labong. Ay, solve na.
Huwag na ang
Makalusot ng dalawang kain na ano.
Ito nga oh.
Ano, Toy?
Yung akin pangkalahating kain.
Ayos na yun.
Yeah. Mahalaga may ulam.
Oo ah.
Huwag, huwag lang kasi. Tara na.
Tara, Toy.
<laughs>
Hindi. Tara, Toy. Ikaw ba ko, mates?
Body yan ah.
Ayaw na ako.
Hmm.
Akala ko yun ha.
Okay.
Tara, Toy. Ah, mga kaisan. Kuya, salamat po.
Wala ba rin luto rin taas?
Ay, nalubat na. Sige.
Pag ganito, hindi mo kita. Sige.
Ah, mga kaisan. Kami pauwi na po.
Bounce na.
Nakahula, kuha na po kami ng panlahok. Totoy. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Babawi na lang po sa talbos.
<laughs> Iya.
<laughs> Ano, Toy? Oh. Ayos na, Toy. Ayos na, ayos na.
Hmm.